Tungkol sa pagpaslang sa mag-asawang online seller ay nagpapakita ng matinding epekto ng malaking utang at inggit sa relasyon ng mga tao. Karaniwang pinapalala ng mga ganitong sitwasyon ang galit, inggit at takot na maaring humantong sa karahasan. Sa kontekstong ito, mahalagang alalahanin ang sumusunod. Malaking utang. Madalas, ang pagkakautang ay nagdudulot ng matinding tensyon, hindi lamang sa mga nagpapautang, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa kanila. Kapag hindi napag-usapan o hindi naisasaayos ang mga pagkakautang, posibleng lumala ito sa mga marahas na aksyon. Inggit, ang tagumpay ng mga online sellers na madalas nakikita sa social media ay nagiging sanhi ng inggit ng iba, lalo na kapag nakikita nilang umuunlad ang buhay ng iba habang sila'y hirap. Sa ilang mga kaso, ang ganitong damdamin ng pagkukumpara ay maaaring magdulot ng galit at pagkamuhi. Ang ganitong trahedya ay nagsisilbing paalala na ang inggit at hindi pagkakaunawaan sa usapin ng pera ay dapat lutasin sa mapayapang paraan.